So yun nga mga kalae, ano, ipakikita ko sa inyo yung bumalik sa atin na ibon. Galing siya ng Nasugbu at galing ng Calatagan mga kalae. So yun nga mga kalae, no, yung bumalik sa atin kahapon, yun yung pakikita ko sa inyo ngayon. Bali, na-inquire siya sa atin nung 2021 mga kalae. So ito yung ibon niya, hen to hen. And kababalik niya lang mga kalae. So ito yung pakpak niya. Kung makikita nyo yan, no, yung pakpak niya. Kababalik niya lang. So medyo payat pa siya. Ginawa siyang breeder nung nakakuha sa kanya yan, no. Medyo payat. Kararating niya lang. So i-condition din natin to at baka yung may-ari nito, sabi niya hindi daw mo niya kukunin kasi nga busy daw siya sa trabaho. So wala tayong magagawa kundi ang alagaan. So saka na natin siya ibabalik kapag kukunin na o ready na yung may-ari na kunin siya. So ito yung kulay niya. Yan. So wala, personal band lang natin yung nakalagay, ano. So gusto na gusto tayo mga kalae. So bye bye.